Ah, good morning mga guys. Ito pala, <clears throat> pupunta namin yung sinasabi nilang tao daw na nakatira dito sa gitna ng kakahuyan. Tingnan namin kung nandyan siya at kung totoo bang dito siya nakatira. Sundan nyo kami guys. Tara. No, dito ang hirap nga ng daan. Buti na lang ano, kinuna ng mga matataas na damo. Kaya hindi gaano mahirap yung dinadaanan namin. Kasi yung tao daw na nakatira dito, nakita lang yun ng kasama namin ng may hinabol sila na magnanakaw. Nadaanan niya na nandyan naka, ano, nakahiga. Malayo-layo rin guys. Kasi papasok kami sa loob ng ganyan, no. Gubat na yan. Papasukin pa namin.
Ano gagawin?
Punta sa baba. Dito raw yung daan eh. Di ba? Kalain mo bang ganitong lugar ay may nakatira? No, hirap ang taas ng mga puno rito. Kawayan. Laking puno ng tipulo. Layo pa? Lapit na daw. Sige, sunod lang ako sa'yo. Hmm, may tao nga dito. Kaupo. Nga, nakaupo nga siya. Dito siya. Ay, may to, boss. Sobrang dulas, dulas pa yung kasama namin, oh.
Wala, pa di amigo pababaw.
Oh, musta Meng? Duming palang pangalan niya. Hmm, nagluluto pala siya ngayon, oh. Ito guys, yung ano niya, oh. Yung lutuan niya.
Nalagda pa isang una yo.
Ito.
Dire kami isang una ya gagyo.
Itong lutuan niya.
Magsagob.
Yan, nakasaing na siya. Tingnan natin kung anong laman ito, ha. Ayan, luto na pala yung sinaing niya. Luto na guys.
Ganun bang pa.
Anong ulam mo, Meng? Wala kang ulam? Kagabi dito ka tumulog din?
Hmm, sabi ko na kaya. Kaya ay sa Manila ko na eh, ticket ko lang.
Hmm. Ito pala guys yung ano, tulugan niya, oh. Itong tulugan niya. Yan. Yung gamit niya. Yan, nakasabit lang lahat dyan. Oh, tingnan nyo.
Puwis sa gadi. Ha? Puwis ya dito.
Hindi, kay ko na. Sa manggod ko na yung isa
Hmm.
Kay
sa kay Nini. Sa amo na.
ay day ano ya, kay nanay ya day kay Chaminda ano gani ya apelyido ni
Oh. Hindi. Amo na nakabutang sa school ko sa Manila.
ay kay day Buloy. Ay kay day Chaminda kay day day lay Lotering parentiane pa namin no.
Oo.
Kilala rin pala siya ng mga taga rito.
Sa ano ko na nga ticket sa Alabang pa Estancia. Amo sa Manila.
Oh, yan guys, lahat yung lutuan niya, yung higaan niya.
Is ay kay si si Lotering kag si si Bugoy Gotod.
Ah, yung isa pala namin kasama, kilala niya pala ito. Taga rito pala yan dito. Kaso mahilig lang daw magtira sa malayo sa ibang tao. Gusto niya mag-isa. Yan ang ano niya, tulugan niya, oh.
Ano si my friend sa
Sako. Yung habol niya ano, sako rin, saka plastic.
Posible mga na ila. Oh, bakit bakit
Ayan so, si Duming. Ano mambal mo, Ming, agin bisita ka din namon sa bung liwat, Ming?
Oh, ayun. Ah.
Okay lang?
Oh, yun yung
Wala man kami violasyon?
oh, ay sa dire ticket lang ko.
Hmm, napakita yung yung mga papel.
Sa Manila.
Yan oh, pinapakita niya kanya mga papel.
Kaya ticket na siya.
Hmm. May pangbili ka ng ulam, Ming?
Boy, gitu tiga pa kaya. Ay panima ko na.
Gadaw ito no.
Sino sino sa dag pinangtambak mingo sang bato?
Yeah. Ako mananay, na ako mananay.
Ha?
Kita nyo naman oh.
Inubra ko nga ano, tuloy.
Nasa gitna siya ng ano, ng
Kuya diya kuya diya bato ya.
Iya mo ko.
kakahuyan.
Saan?
Oh. Pero guys, may ano dito, may may balon dito. Tingnan natin yung balon.
Ano di sa ano?
Oh, oh, tingnan nyo, ang daming tubig oh. Kaya pala pwede siyang manirahan dito kasi kahit mag-isa siya kasi sa tubig, wala siyang problema rito.
Ilubat man niya flashlight.
Yung pinoproblemahan niya lang dito yung pagkain niya.
Ang balay niyo daw. Oh, guba ito mingaw, babaw.
Kasi yung may magulang din siya pero ano, mahirap na mahirap din.
Balay niyo dito nila.
Kaya siya na lang rin ang gumagawa ng paraan para makakain siya araw-araw. Minsan namumulot ng basura, nangangalakal, para may pangtawid gutom pagdating sa pananghalian, almusal, saka panggabihang kain.
May lagyan na dito ano, pa ubos.
Oh, yan pala si ano, si Boss Reggie, yung unang nakakita niyan dito sa loob ng kakahuyan kay Migo Doming.
Ay base malibot na.
Wala ka nakalakat sa Banwa ginameng?
Tunog pa ko sigarilyo no.
Ah, nagbakal ka sigarilyo. Magay kami ginbakal ka pa sigarilyo.
Kaya kaya ang imo pa ginatag sa
O yan guys, oh, lutuan nyo. Tingnan nyo.
Hindi mo pa ni kuno ginatag siya ya.
Kita ko. Pakita, pakita natin uli.
Ang ginatag pa nga sa two hundred.
May biti siguro ya.
Kita natin uli yung ano, yung <laughs> sinaing niya.
Ay, bakal sa to, bakal kape.
Oh, ito yung sinaing niya oh.
Kaya bugas din ka kuha sa ano mo.
Itong sinaing niya guys oh. Ay, init. Init. Bagong luto. Mukhang na ano pa yata, na batok.
Ali.
Mamaya bigyan kita pang bili ng ulam ha. Okay lang sa'yo na i-upload to sa ano, sa YouTube. Baka may makatulong sa'yo.
Oh, kaya.
Okay lang?
Nagkuha nila yan.
Walang problema. Kag balang araw baka surtihin din kami. Tutulungan ka namin na paggawa yung bahay mo doon sa taas. May bahay ka doon sa taas.
Oh, meron.
May balay na to sila.
Mm.
Yung masih gusto ya diya ko.
Pero sa imo okay lang na dire ka gestar?
Oo.
Malayo sa disturbo sa gaod, no?
Patindugan.
Oo.
Tindugan sa kamalig.
Mm, dire ka na lang patindugan guro kamalig kung gusto mo.
Hindi ba?
Pwede man. Sige, makabalik kami di pila kadlaw pag sa imo kay ato na sa kunan
Dakot pa sa bubon.
Diri lang ako kung, kung gusto ya, kung gusto mo dimingo, diri ka lang japon pobra.
ng
Kung gusto mo digto sa inyo gid nga balay.
Dako na ni Boy Andre oh.
Dali na lang to ya.
Bisan otso lang.
Galing kay Rosdak na gid to guro niya balay to sa kwan. Ugatindog pa man.
Harap natin.
Guba na gabok na gito ya. Dako to ma, eh, dako dai la balay mo.
Dako na niya boy. Ihali ihulog tong haligi oh. Ito. Tapos diri lang oh.
Da man di kawayan.
Otso lang. Ikay coordinate lang kay Cordero.
o sa mga viewers galida, kung may Dutay mga kamuda nga sobra sa inyo paginawi. Basi kung mabulig-buligan nyo man kami.
Na bigyan iya ano.
O, nakita nyo ang iya tululugan ni amo niyo.
Oh, kaya pa
Ladindi.
Hmm?
din naman, pero oh, haligi oh.
Plastic. Panghabol yan eh sa ulan. Habol ya sa lamok.
Yan.
Sako.
Kawayan, no?
Oh, ito yung mga damit niya lang, nakasabit-sabit lang.
Ito kabilog, oh.
At saka yung may balon, may ano dito, may balon na maraming tubig,
Pangayuan mo lang
Diyan takot ng kawayan.
kaya okay lang na manirahan siya rito.
Kasi
Meron din pala siyang flashlight sa gabi. May ano siya,
suklay bago maligo.
may suklay bago maligo. Tapos yung kape niya yan dyan sa loob ng ano, may kutsara din siya.
Buksan nga natin, buksan.
Buksan ko na nung unod. O yan, oh, kala, asukal, <laughs> wala na palang kalamay.
Suka lang pala. Wala palang...
Asukal, wala na palang
bayo tani
Ay, meron palang kape, oh.
kalamay. Oh, ah, ito palang kape stick. Oh, meron pa pala siyang stick na kape, oh.
mga bayo bala bayo bala boss.
Yan guys.
Kung mga kuwan da.
Damo ko bayo.
Pag mga kuan.
O yan. Bato na lang nanay, pangbakal mo ka ano, ka ulam mamaya. Tsaka kape kung maubusan ka. Kami nga.
Basta da ano
Babalik kami pag may tumulong sa amin. Tutulungan ka namin talaga. At kung may magpaabot ng tulong sa'yo, i-diretso namin dito sa inyo, ibigay.
sobrang dahil mo nga tululugan.
Sige, salamat gineng.
Ano ba babaw?
Ma huli kami anay kay may mga obligasyon pa man kami.
Kada man ito lagi pa Nagmay nga
Ha? Sige, thank you.
Wala dyan.
Bye-bye din.
yan, hindi siya
O, ito pala guys, guys ang paligid ng kanyang tinitira, no.
hindi siya magtuo maghigda sa ila balaya.
Yan.
Ito sa ano yun.
Ay, ito naman yung ito kanina kung Saya.
Yan. Yan ang tinitirhan niya dito.
Hindi siguro, ito matawag siguro lang.